Tao po, tao po. Nandiyan po kaya si Arnel?
Ay, naliligo eh.
Ay, saan kaya si Arnyo?
Ay, dun, dun, dun.
Ay, sige, ano na namin. Arnel?
Ano yun?
Ay, may bisita ka daw dito eh.
Naliligo ako!
Ay, hindi. May bisita ka nga eh. Kailangan lang.
Naliligo ako!
Hindi na. Uy! Ano yun?
Uy!
Ano yun? Ay, dahil hindi ka na...
Naliligo ako!
Dahil, dahil hindi ka naman nadayo sa amin, kami nadadayo sa'yo.
Natado daw ako!
Ay, ito, ito, tagay mo. Oh.
Naliligo.
Dahil hindi ka naman matagal na nagiinom, 3 ml lang sa'yo, 3 ml.
Grabe naman.
Oh. Ah, syempre, syempre naman, oh.
Ako'y naliligo!
Ayan naman, oh, ay, oh, dinayo ka na nga namin.
Wait lang. Eh, eh, kita pa yung tubis ko.
Tapos, ah, wala walang problema yun, oh. Itong pulutan pati, ah. Ang tagal mo na hindi nadayo sa amin, oh, toy, oh.
Grabe.
Magpulutan ka, oh.
Kala ko ako'y nakatakas na eh.
Ay, ay, hindi.
Kaya nga hindi ako nalabas.
Ay, wala ito. Sumira na. Oh.
Pambira.
Oh. Yan. Oh, okay na, sige na.
Thank you, thank you.
Pat- Patuloy mo yung malil, paliligo mo. Sige na, bye na.